Latag ng seguridad mula sa Philippine National Police. Nasa linya po natin ang tagapagsalita ng Philippine National Police sa pamamagitan po ni Brigadier General Jean Fajardo. Good morning, Brigadier General Fajardo, ma'am. Kasama po natin si Christian Manyo.
Good morning, ma'am.
Magandang umaga po, Ma'am Tuesday at Sir Christian, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa inyong programa. Magandang umaga po.
Opo, Ma'am Jean, siguro simulan namin kasi kumbaga last minute na security preparations.
Mhm.
Ano-ano pa ba yung mga kailangan nyong idagdag kung mayroon pa man?
Well, ang last minute na lang, if any, ma'am, na ginagawa po ngayon ng particularly ng Manila Police District ay bisitahin ulit po yung mga nai-report po natin na mga obstruction po doon sa mga dadaanan po ng posisyon dahil nai-report na po natin yan
Mhm.
Mhm.
sa LGU at sa DPWH kasi may mga recommendation po ang MPD para po siguraduhin na magiging ligtas at maayos po yung daloy po ng prosesyon. At other than that po, yung mga last minute po, siguro po yung yun na lang preparation po doon sa mga hahawak po ng mismong karo po na pagsasakyan po ng itim na Nazareno, yung ating mga Kristo, and then yung coordination po natin sa ibang mga ahensya katulad po ng Red Cross, ng DOH, dahil gusto rin naman natin maliban po sa security ay yung public safety and health concern din po ay matutukan po talaga.
Mhm. Opo. General Fajardo, ma'am, nabanggit nyo yung paghawak ng andas, ano po?
Mhm.
Yung bang paligid niyan, kasama na yung poon, di ba?
Yeah, oo.
Tapos mayroong mahabang tali na parang security din niya na mayroon po bang partisipasyon doon sa puntong yon ang PNP?
Tali, oo. Mhm.
May mga pulis ba na nakapaligid din doon sa mismong poon at sa andas?
Wala po, ma'am. Bali, hahayaan po natin yung ating mga deboto ang talagang may nakatutok po doon na talagang hahawak po ng mga tali at siyempre yung andas po mismo. Ang police po will be outside doon po sa mga salubid po na yon at sisiguraduhin po na talagang makakalapit naman po yung mga deboto, pero mahigpit po yung pakiusap po natin at pati na rin po ng simbahan ng Quiapo po na wag na po sanang pilitin na umakyat po doon sa andas para maiwasan po yung laging doon nangyayari yung
Mm. Yun nga.
Mhm.
mga ika nga mga serious injuries dahil pinipilit po ng ilan na talagang umakyat po sa andas.
Sumampa, mhm.
At this time po, yung design po ng andas ay talagang wala po silang tatapakan kahit anong inalis po yon, yung kahit yung mga lalagyan ng ilaw, yung mga bulaklak ay inalis po yon para talagang wala po talaga silang matatapakan kahit konti po doon.
Ah. Opo. Ayun. Makaakyat.
So pakiusap, but meron pong mga naandoon po na nakasakay po sa andas at po pwede pong i-itsa yung kanilang mga panyo, yung kanilang mga
Mhm.
Mm.
maliliit na tuwalya para maipunas po doon sa
Mhm.
Sa poon.
sa andas po, yung mismo sa poon po.
Mhm.
Opo.
Mhm, oo. General, may mga kalituhan lang ano doon sa ano ba talaga yung bawal, ano talaga yung pwede. Sa PNP, sa inyo napapag-usapan sa Interagency Committee, Brigadier General Fajardo, ano yung bawal doon sa mismong traslasyon kung kasama ka na naglalakad at saka ano yung bawal kung ikaw ay spectator lang doon at meron, ganon.
Mhm. Mhm.
Kung papasok ka po doon, may mga itinatag po kasi tayo sa Christian na mga control points. Definitely, pagpasok mo pa lang po doon sa mga control points, mula pa lamang doon sa Quirino Grandstand, doon sa mga dadaanan ng ruta, ay mahigpit po na pinagbabawal po yung mga backpacks at mga bags.
Mhm. Mhm.
Ang paalaw lang po
Yun.
Hmm.
yung mga bags na transparent para makita po natin yung laman. At dinidiscourage po natin yung pagsusuot po ng sweatshirt na may hoodie po para makita talaga natin kung sino po yung talagang kasama po doon sa posisyon, yung mga pagsusuot po ng mga sombrero o any kind of caps para makita po natin yung mukha.
Hmm.
Siyempre, bawal din po magdala ng umbrella dahil baka may matusok po dyan, may
May masaktan, matusok ang mata.
Mhm.
masaktan po dyan. At inaalaw naman po sir tayo magdala ng tubig, pero sana sa tumbler po, hindi po tayo papayag na yung mga bottled water po, lalo yung babasagin po kasi baka sa pagsisiksikan ay mabitawan mo po yan at mabasag.
Mm.
At syempre po yung mga intoxicating na drinks ay bawal po talaga.
Mm.
At yun nga po, ay inaasahan din po natin na yung ating mga deboto talaga ay makikinig doon sa pakiusap mismo po ng management po ng Quiapo na wag na po talaga sanang yun nga, piliting umakyat doon sa andas at wag magtulakan at lahat naman po.
Mhm.
Kaya yun nga po yung pakiusap ngayon na wag nang pilitin para lahat ay may silayan po yung poon po at wag magtulakan lalo na during sa prosesyon po para maiwasan po yung ano mga sakuna.
Mm.
At syempre yung mga vendors po ay pinakikiusapan din po natin na wag salubungin po yung mga namamanata po at may mga bit-bit-bit na paninda, lalong-lalo na may mga pangantak at pusok pa, eh,
Yan.
Mhm.
baka nabibitawan yan at yun ang magiging sanhi. Kasi karamihan po dyan ay mga nakapaalamang.
Correct.
Kaya talagang iniiwasan talaga natin yung mga stick talaga dahil kapag yan ay nasadsakan mo yan ay tumusok yan sa paa ay magresulta po yan ng minor injuries po.
Mm.
Mhm.
General Fajardo, ma'am, sabi niyo kanina, hangga't maaari, pwede naman magdala ng tubig, pero nasa tumbler.
Mhm. Tumbler o flask.
Eh, paano po halimbawa, mayroon yung sabi niyo nga, may mga vendor na nagbibitbit, nagtitinda ng bottled water.
Oo, o ganito.
O, ganyan.
Yun ay malayo pa lamang, ma'am sir, ay pinakiusapan na po yung mga ambulant vendors doon na nagbebenta na at least for January 9 ay they are being discouraged at pinakiusapan po
Hmm.
Mhm.
talaga na huwag magbenta. Alang-alang na rin po sa kaligtasan ng lahat po at maiwasan po ang anumang sakuna po during the procession po dahil nung nakaraang taon po ay malaking bilang po ang mga talagang mga nasugatan at mga more or less marami po, mga if I'm not mistaken, mga close to 800 po ang nasugatan nung nakaraan po.
Dami pala.
Bagamat mabilis po yung naging posisyon nung nakaraan at we are also estimating this year po na more or less tatapatan po yung pinakamataas na bilang na 6.5 yung crowd estimate po natin at yan din po yung inaasahan natin.
Mhm.
Kaya talagang malaki din po yung bilang na i-deploy ng PNP. Kung last year po ay nag-deploy po tayo ng close to 12,000, this time po ay baka higit pa po sa 12,000 yung i-deploy po natin.
Mhm. Oh.
Mhm. Oo, General, mabanggit lang din namin dahil nung mga nakaraang taon ano, laging walang signal doon sa area na nakakaapekto rin sa ilang kalapit na lugar ng Quiapo Church.
Oo. Mhm.
Ano, ngayon taon ba we are expecting the same na wala ring signal doon sa lugar?
Sa mga cellphone kasi for security purposes naman 'yon, oo.
Oo. Signal jam. Mhm.
Yung decision po kung pagpapairal po ng signal jammer will be on the day na po yan at yan po ay being considered po ng security sectors po at pinag-uusapan po yan.
Hmm. Mm.
But yan naman po ay kung sakasakaling mangyayari ay sana maintindihan po ng ating mga kababayan, ng ating mga deboto at yung pong nasa paligid po ng Quiapo Church na yan po ay i-implement as a last resort to make sure na magiging ligtas po ang lahat.
Right. Pinag-uusapan namin kanina, General Fajardo ni Christian, ano, na sabi ng PAGASA, magiging maulan.
Mhm. On Thursday.
Oh, so kaso bawal ang payong, bawal ang sombrero. Although narinig ko naman na pwede naman yung manipis na kapote kaysa yung dikulay na makapal.
Opo, ma'am. Pinapayagan naman po yun, ma'am, na mga kapote na yung mga talagang nabibili naman, may nabibili naman po doon in case of inclement weather, ay papayagan. Pero yung may nabibili po mga kapote po na transparent, again, for the security of everyone, para nakikita pa rin po natin kasi hindi maiwasan na kapag ganito nga may large crowd po ay naglipa na din po dyan yung mga gustong magdala ng gulo, may mga nag-iisip din po dyan ng mga magnanakaw, na may mga mandurukot.
Yes. Hindi natin maiwasan yun eh, may ganon.
Hindi maiwasan yun, ma'am.
Yung nakikihalo, ano?
Mm.
Mhm.
Nakikihalo po, kaya pakiusap din po natin sa ating mga dadalo po sa traslasyon po na iwasan niyo na po magdala ng mahalagang gamit po, malalaking halaga ng pera, huwag na rin po kayong mag-alahas.
Mhm.
At alam naman po yan ng mga debotong matagal nang namamanata na dumadalo po dyan.
Mhm.
But doon sa mga, ika nga ay siguro mga first-timers na pupunta dyan at makikilahok ay iwasan nyo na po, pati po yung mga telepono, baka mailagay nyo yan sa likod ng inyong mga bulsa, ay
Mhm.
Mm.
napakadali pong dudukutin yan para siguro enough lang siguro na pamasahe o na makakarating po kayo doon sa lugar para at least hindi po kayo mabiktima ng mga masasamang loob.
Right.
General, it was mentioned nung press conference na may ipatutupad na liquor ban sa may palibot ng Quiapo Church. Pero nung nag-cover kasi ko Tuesday, ano, General, nung mga nakaraan taon, may mga nagiinuman <laughs> pa rin doon sa mismong ruta, ano, dahil pag advance party ka, makikita mo, although yung iba nasa bakuran, pero doon pa rin nagiinuman.
Mm.
Ngayon ba may changes kayo na gagawin ng paano patutupad itong liquor ban na ito?
Magkakaroon po, sir, tayo ng leapfrogging po ng mga pulis po natin from the Quirino Grandstand po.
Hmm.
Pag natapos na po yung event po doon at lumalakad na po yung posisyon, yung mga pulis po natin ay sasabay pong lalakad dyan at doon sa mga ruta po ay maaga pa lang, gabi pa lamang ay may nakalagay na po doon ng mga pulis na nag-roving at nagpapatrol po doon sa mga dadaanan.
Mm.
Kaya kapag kami mga nakikita po tayo, makikita at mga ganyan ay sasawayin po natin yan.
Sisitahin.
At again, ang hinihingi talaga po natin ay talagang kooperasyon ng lahat.
Mm.
At yung liquor ban po ay magsisimula po yan ng January 8 at tatagal po ng January 10. At magpapatupad din po tayo ng gun ban from January 8 to January 11.
Mhm. Mhm.
Kaya again, yung koordinasyon at kooperasyon ng lahat ay kailangan po para masiguro po ang kaligtasan ng lahat.
I'm sure naman ang DILG sa pamamagitan ng mga kapitan ng barangay, eh, sila mismo yung manguna na sumaway doon sa constituent nila na bawal mag-inom, huwag kayong nakaparada dyan na nakabalandra pa kayo dyan.
Oo.
Although naintindihan natin na pista nga, di ba? Pero kaso nga, for security purposes, wala na munang ganun.
Kasiyahan.
Intayin nyo na munang matapos siguro yung traslasyon, ano?
Malaki na magiging papel po ng mga barangay officials po at nagpapasalamat po tayo since day one po ng ating preparation, maliban po sa mga niños po, yung mga management po ng Quiapo Church at yung mga barangay officials and other relevant agencies ay simula pa lamang ay closely coordinating to make sure na ito pong 2025 po na pista po ng Nazareno ay magiging mapayapa at maayos po.
Ayun.
Walang anong mga banta sa seguridad, General, ano?
Sa ngayon po, sir, ay wala naman po tayong namomonitor na anumang seryosong banta pa to somehow disrupt po yung magiging pista po ng Nazareno. Pero hindi po tayo nagkukumpiyansa. May mga contingency plans po tayo nga binuo kung sakasakaling may mga senaryo po tayo nga na-identify na maaaring mangyari. Alam na po ng mga pulis at mga ahensya ng gobyerno kung ano po yung mga aksyon na dapat gawin. But sa ngayon po ay wala at sana po ay matuloy itong mga plano po natin at again, sa tulong ng lahat, pagtulong-tulungan po natin na mairaos po itong pista ng Nazareno ng mapayapa at maayos po.
Right. Ay, meron din kayong medical teams, hindi po ba?
Yes po ma'am, maliban po sa mga medical teams po ng PNP, ang DOH po ay nagpadala din po ng kanilang mga emergency health personnel, pati po ang Red Cross. So pagtutulong-tulungan po ito ng lahat po ng ahensya ng gobyerno, ang mga LGUs, at maliban po sa PNP and CRPO ay may contingent po ang Calabarzon and Central Luzon Police at yung ating kalapit na mga lugar po na itutulong po para masiguro po.
Mm.
So hindi lang po ito Metro Police District po, kundi lahat na po ng PNP na po pwede pong tumulong ay magbibigay magdagdag puwersa po.
Right. Right.
Mhm.
Isa pa sa naalala ko, General Fajardo, ma'am, hindi lang naman itong pista ng Jesus Nazareno ang babantayan ninyo. Kasunod kasi niyan, yung pista ng Santo Niño naman.
Oo. Santo Niño.
At hindi lang dito yan sa Metro Manila, ha?
Oo.
Iba't ibang bahagi ng bansa.
Cebu, Tondo. Mhm.
Mm-mm.
Tama po ma'am, yung Sinulog po ay nagmamatagal na po tayo nagpaplano dyan, may mga inspection at coordinating conferences na pong inatinan po ang PNP.
Yan.
At tama po kayo, after po nitong pista ng Nazareno, at hindi lang po dito yan sa Quiapo nangyayari, sa ibang mga lugar. Kaya ito lamang po yung na-highlight, kaya talaga kasi major events po. But sa ibang lugar po at ibang probinsya ay may mga similar events po din na ginagawa na ganyan din po. May mga misa, may mga posisyon.
Mm-mm.
So nagbibigay din po tayo ng seguridad po. At after nga po ng traslasyon, ito nga po yung Sinulog. At after 3 days po, start na po ng election period.
Mm. Yan,
Kaya
Yun, I'm about to
Diyos ko.
talagang
ask. Oo.
Oo.
<clears throat> wala po talaga na tayong let up dito. Tuloy-tuloy po ito.
Abalang-abala ang PNP, walang pahinga.
Oo nga. Oo nga, General, I'm about to ask, ano yung preparation natin dahil after Nazareno, Tuesday, ano, campaign period, yung election period, yung magsisimula, ano ang ginagawang preparasyon na General ng PNP kaugnay nito dahil ngayon pa nga lang na hindi pa nagsisimula, kabi-kabila yung mga natatalang krimen.
Yes, magsisimula na.
Tama, sir. May mga naitala na po tayo ng mga pre-election na incident. May mga napatay po ng mga incumbent at mga kandidato. At yung ating pong mga election areas of concerns ay patuloy pong dumadaan sa mga validation and reassessment. At initially ay na-inform naman po ang COMELEC po dyan at yung Committee on Ban on Firearms and Security Concern ay i-revalidate po itong mga initial natin ng mga nire-recommend po ng mga areas of concern, at only the COMELEC en banc po ang official na maglalabas po ng election areas of concern for purposes po ng deployment, particularly po, sir, yung mga mailalagay po doon sa red category kung saan na mailalagay po sa COMELEC control po yung mga lugar na yan at madadagdagan po ang mga puwersa na ilalatag po natin dyan.
Mm-mm.
But this early po, may doon sa mga na-monitor po natin na may mga intense political rivalry, may mga occurrence po ng mga politically motivated election-related incidents, even prior sa election na period po, ay dinagdagan na po natin, nag-forward deployment na po tayo ng mga kapulisan po natin dyan para hindi na po madagdagan yung insidente diyan at kahit paano po ay medyo mais yung political tensions doon sa mga particular na lugar po na yun.
Alright. Ma'am, babalikan ka namin some other time ha. I-broaden natin yung talakayan tungkol sa eleksyon at kampanya.
Eleksyon.
Pag-opisyal na na nagsimula yung campaign. Ano po? Ma'am, salamat po sa oras po ninyo at mabuhay ang Philippine National Police. Good luck po.
Maraming salamat, Ma'am Tuesday, Sir Christian, at magandang umaga po.
Magandang umaga po. Mga kapuso, ang nakausap po natin si Brigadier General Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng Philippine National Police. Babalik po kami.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.